Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, June 9, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng money oil, mga kajansky. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte sa anuman pong sugal na inyong sasalihan. So kinakailangan na ang money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa. So kung wala pa po kayo nito at kayo po ay interesadong bumili, pwede po kayong mag-PM sa akin, mga kajansky. So anyway, kayo naman po ay merong mga favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan. Pwede nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, matuto kang maghintay at huwag kang maiinip. Pakinggan mo ang mensahe na ito nang sa gayon ay mas gumanda ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero 5, 12, 23, 25, 30 at 33. Para sa mga taong Taurus, siswertehin ka ngayon. Kahit pa mag-aalinlangan ka, hindi na rin magbabago ang itinakda at ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero 8, 10, 28, 29, 31 at 36. Para sa mga taong Gemini, mag-isip ka muna. Naharap ka ngayon sa maselang bahagi ng iyong buhay. Kaya naman, kailangan mong pag-isipan ang bawat desisyon na gagawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero 4, 13, 19, 22, 37 at 42. Para sa mga taong Cancer, huwag mong pansinin ang sarili mo kapag pinanghihinaan ka ng loob. Bagkus, ang isipin mo na lamang ay kapag naging positibo ka, posible ring maging positibo ang lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero 2, 21, 24, 28, 34 at 40. Para sa mga taong Leo, maging huwaran ka ng tapang at lakas ng loob. Ito ang papel mo sa mundo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero 7, 17, 26, 32, 39 at 42. Para sa mga taong Virgo, sarili mo ang kalaban mo ngayon. Ikaw mismo ang aawat sa sarili mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero 8, 10, 16, 23, 36 at 41.
Para sa mga taong Libra, huwag mong paniwalaan ang sinasabi nila na hindi ka na muling pagbibigyan. Alalahanin mo, hindi ka rin naman nila matitiis. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 12, 19, 27, 35 at 44. Para sa mga taong Scorpio, sigla ang kailangan mo. Hindi ka dapat mabuhay sa nakaraan na kung saan labis kang nasaktan. Tandaan mo, marami pang bagong umaga para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 18, 21, 25, 28 at 38. Para sa mataong Sagittarius, bakit tinatakot mo ang sarili mo? Hindi mo pa nga sinusubukan, naduduwag ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 17, 24, 26, 31 at 39. Para sa mataong Capricorn, bibinasin ka ngayon. Alam mo kung sino naman ang mamalasin, sino pa nga ba edi yung mga taong naghahangad na mabigo at masaktan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 20, 22, 33 at 45. Para sa mataong Aquarius, gawin mo anumang gusto mong gawin. Kapag kumilos ka ngayon, tiyak na magandang kapalaran ang iyong matatamasa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 19, 27, 33 at 40. Para sa mataong Pisces, huwag mong papurmahin ang mga taong alam mong may pagnanasa sa iyo. Bagkus, layuan mo na lamang sila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 12, 23, 29, 37 at 41.